Siya rin po ay magsasalaysay kung bakit niya niyakap ang pananampalatayang Islam. Brother Rashid, ang mikropono ay iyo muna.
Allah khair.
Wa iyyak, brother.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala Rasulullah. Maraming salamat at ako'y napagbigyan na humarap sa inyo ngayon. Ako po ay nagpunta lamang dito sa isang project na ipinadala ako mula sa Abu Dhabi. At alhamdulillah, itong araw na ito, eh, first time ko makarating dito sa souk na ito. So, napakaganda. Hindi araw-araw na nakikita ko na maraming Pilipino dahil ako po ay nagtrabaho sa Australia. Doon po ako halos nagtrabaho ng matagal. At kalilipat ko lang po sa Abu Dhabi rin, mga nakalimang buwan pa lang po, 6 na buwan sa Abu Dhabi. At nakarating ako dito at maraming Pilipino, mashallah. Ang katanungan po, ang ating pong topic, eh, bakit ho ba o bakit ko ba niyakap ang pananampalatayang Islam? Napakagandang tanong po yan dahil ako po'y isang tao na mausisa. Maraming tanong at nangyari po ito mga 10 taon, mahigit 10 taon na po ang nakararaan, ang nakalipas, nang ako po ay naghahanap ng pagkakitaan at ako po ay nag-apply sa isang bansa, ito po yung Saudi Arabia. Ako po ay na-interview at tinanong ng isang Arabo at tinatanong niya kung alam ko daw ba ang Islam. At ang sabi ko po, ang Islam, hindi ko po alam yan. Ano po ba yan? Isa bang ulam yan? Kasi Islam, parang ulam. At sinabi din niya kung alam ko ba ang Muslim. Sabi ko, wala akong masyadong alam kasi ang pagkakaalam ko, ang Muslim po ay sila po yung mga nandun sa Quiapo nagtitinda ng DVD.
Yun po, DVD, DVD ka dyan. Ayun po. Yun ang pagkaintindi ko. At ipinaliwanag niya sa akin na kung ano ba ang Islam at sino ba ang mga Muslim. Sinabi po niya na mayroon po silang pinaniniwalaan. Wah, okay yan, tama yan, may pinaniniwalaan. Isa daw po itong relihiyon. Ah, ganun pala yun. So inalam ko at sinabi niya, sila ay naniniwala sa nag-iisang Diyos. Napakaganda po. Dahil ako po ay naniniwala din sa nag-iisang Diyos. Tama po yan. Bagaman nung panahong iyon, ako po ay isang miyembro ng El Shaddai o isang debotong Katoliko o yung iba sinasabi, sagradong Katoliko. Ibig sabihin, nandun ako sa pintuan ng simbahan, sinaraduhan ako, sarado Katoliko. Ano po? So, naniniwala din po ako na meron pong nag-iisang Diyos. At sinabi din po niya, naniniwala daw siya na ang Diyos hindi tayo pinabayaan. Pinadala po niya ang napakaraming propeta upang ipahayag ang kanyang kaisahan at ang panuntunan sa isang buhay. At ang mga propeta pong sinasabi niya ay marami po siyang sinabi. Ang kanyang sinabi, kabilang na si Moses, si David, si Abraham, at si Jesus. Aba, nagulat ngayon ako. Aba, ito pala na si Jesus, nasabi ko, kilalang kilala ko na. At sinasabi pa niya, ay Muslim daw siya. Aba, hindi ngayon ako makapaniwala. Ang sabi ko, niloloko ko ng taong ito. Patutunayan ko sa kanya na mali siya. Dahil walang nakakakilala kay Jesus maliban sa akin. Dahil sa tagal ko sa pagiging Katoliko. Ang nanay ko, ang tatay ko, ang lolo ko, ang kanununuan ko, puro Katoliko. Ko. Sinabi rin niya, naniniwala din daw siya na merong mga kasulatan. Ayun, isa sa mga kasulatan na yan ay yung tinatawag na Injil. Yun daw po ay ang kasulatan ni Isa o ni Jesus. So, medyo naguluhan ngayon ako. Parang nagtatalo kasi ano po, eh, naniniwala din ako kay Jesus. So, yun po. At sinabi din niya, siya daw po naniniwala sa mga anghel. Aba, naniniwala din naman ako dyan. Ang pagkakaintindi ko pa nga, sa mga anghel ay silang may mga pakpak at yung iba ay mga ulo na may pakpak. So, dahil sa mga pinagsasabi niyang yun, eh, ako po ay nagkaroon ng interes. Nais ko pong alamin. Kasi nga po, nabanggit ko kanina na ako po ay isang tao na makulit.
Gusto kong matutunan, gusto kong maintindihan, marami kong katanungan. Kaya ako po ay nagsaliksik. Inalam ko po ang punot dulo ng katotohanan iyan. Inaral ko po siya. Medyo makatagal-tagal din ako nag-aral at may mga ilang tao rin ako na mga in-interview. No? Alhamdulillah, natanggap ako dun sa Saudi Arabia, mapakagandang pagkakataon dahil nandoon yung pinaka nuno o kumbaga yung pinagmulan ng relihiyong Islam. At nakita ko yung kanilang kultura na aking pinapapansin din na hindi naman mali naman yung aking mga napapansin o na nakikita sa Pilipinas, at hindi lang sa Pilipinas at kundi sa mga naririnig na hindi naman pala totoo, na ang relihiyon pang yan ay napakaganda naman pala. So iyan po ang nais ko ibabahagi, na kapag kayo ay nagtataka or nagugulumihan, gusto niyo pong malaman ang katotohanan. Kasi ako po, naniniwala ako na tayo po lahat ay huhusgahan sa darating na panahon. Ano po? Sa mga katanungan po ay dapat po isa pong tignan natin na ano ba ang kahalagahan ng buhay? Para saan ho ba yan? Okay? Ako po ay nagpunta sa Saudi Arabia, hindi po ako nakontento, naghanap pa rin po ako kasi ang tinatarget ko, pera eh. Kaya nga pumunta ako sa bansa ng Saudi Arabia para kumita ng pera dahil yung kinikita ko sa Pilipinas noon, although medyo may kalakihan na rin, pero hindi pa rin sapat. Nagpunta ako sa Saudi Arabia, alhamdulillah, nakatagal din naman ako ng isang taon. Sa loob ng isang taon, naghanap pa rin ho ako kasi nahanap ko pa rin, pera pa rin ang hinahanap ko eh. So, nagpunta ako sa UAE, sa United Arab Emirates, at ako po ay nagtrabaho doon bilang isang engineer sa isang oil and gas company. At alhamdulillah, maganda naman po yung sweldo. Pero makalipas po ang ilang taon, ay naghahanap pa rin ho ako ng pera pa rin. Hindi po ako nakukontento, kaya pumunta pa ako sa bansang Australia. At medyo nagtagal-tagal din ako doon ng halos 10 taon din. At doon po sa bansang Australia, ay medyo iba po, kukunti po ang mga Muslim doon. Pero ang kagandahan po, kahit saang bansa ka pumunta, ang Islam po, pare-parehas lang.
Iisa ang direksyon, iisa ang hangarin. Kaya po yan ang mga ibinabahagi ko po sa inyo, mga kababayan, na alamin nyo ano ba ang kahalagahan ng buhay. Kailangan ba puro pera na lang? Yun ba? Mapapansin nyo po, marami po sa mga tao po na marami naman silang pera, pero nagpapakamatay. Yung iba naman po ay sikat na. Kung ang hanap mo ay maging famous ka, meron pong mga artista na napakaraming pera, napakasikat, maraming nagmamahal, ngunit nagpapakamatay. Bakit ho kaya? Kasi po hindi nila nakita yung kahalagahan ng buhay. Ano ho ba yung kahalagahan? Bakit ba tayo nandito sa lupa? No? Ang sabi po ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insana liya'budun." Hindi ko nilikha ang mga jinn o engkanto at ang mga tao maliban sa pagsamba sa Kanya. Yun lang po ang nais kong ibahagi sa inyo. Alamin po ninyo kung ano ang Islam, sino ang mga Muslim, at ang magandang pagtanungan po niyan ay ang mga Muslim. Jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maraming salamat, bro. Napakataba po ng kanyang binahagi, brother. Maraming salamat. So, siguro, di ko na tatanungin si brother kasi medyo compact na yung ano eh, compact na yung pinagsasabi niya.